Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 1, 2025, Miyerkules. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Teresita ng Sanggol na si Jesus, Dalaga at Pantas ng Simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Nehemias chapter 2 verses 1 to 8. Noong panahong iyon, ako ang namamahala sa mga inumin ng hari. Isang araw, buwan ng Nisan, ika-20 taon ng paghahari ni Artajerjes. Dinulutan ko siya ng kanyang inuming alak. Napansin niyang ako'y malungkot. Noon lamang niya ako nakitang gayon. Tinanong niya ako, "Bakit ka nalulungkot? Tingin ko sa iyo'y wala kang sakit. Bakit ka ganyan?" Sinidlan ako ng takot. Gayunman, sinabi ko sa hari, "Naway ingatan kayo ng Diyos habang panahon. Nalulungkot po ako sapagkat ang lungsod na pinaglibingan ng aking mga ninuno ay wasak at sunog ang mga pintuan." "O ano ngayon ang ibig mo?" tanong ng hari. Tumawag ako sa Diyos at pagkatapos sinabi ko sa hari, "Kung pahihintulutan po ninyo ako, kamahalan, nais kong umuwi sa Huda upang itayo muli ang binanggit kong lungsod." Sinabi sa akin ng hari na nooy katabi ng reyna, "Gaanong katagal ka roon? Kailan ka babalik?" Nagtaning ako ng panahon at malugod naman akong pinahintulutan. Nakiusap akong bigyan din ng mga liham para sa mga gobernador sa ibayo ng ilog upang paraanin ako at patungong Huda. Sa aking pakiusap ay gumawa na rin siya ng sulat para kay Asaph, ang tagapamahala ng kagubatan, upang bigyan ako ng kahoy na gagamitin sa pintuan ng muog ng templo, ng pader ng lungsod at ng tahanang aking titirhan. Ang lahat ng ito ay ginawa ng hari dahil sa kabutihan ng Diyos sa akin. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa parokya ng Banal na Santatlo dito sa Balik-Balik. At nasa likuran ko po ang imahin ng Our Lady of the Most Holy Trinity, kung saan ngayong araw na ito, October 1, ang pagsisimula ng ating pong tinatawag na buwan ng Santo Rosario o pagdarasal ng Santo Rosario. Kaya nawa ay kayo pong lahat ay muli mapaalalahanan ng kahalagahan po ng pagdarasal ng Santo Rosario. At ito po ay malaking tulong sa ating lahat. Malaking bagay po ito na maging bahagi ng ating buhay, lalong-lalo na ng ating pong mga pamilya. Dahil naniniwala pa rin tayo na sa ating pong kasabihan, the family that prays together stays together. Kaya nga po sa ating unang pagbasa, na sinisimulan din natin ngayon ang aklat ni Propeta Nehemias, at sinabi po sa dulong bahagi na siya po ay nagpapasalamat sa Diyos, sa kabutihan ng Diyos, dahil siya ay napahintulutan ng hari na muling itayo ang muog o yung libingan ng kanyang mga ninuno. Ito ay dahil sa kanyang pagdarasal. Kung kaya't kahit na ibang lahi po ang kanyang hari na pinaglilingkuran, ito ay naging mabait pa rin sa kanya. Kaya muli po, huwag po natin babaliwalain ang kahalagahan ng pagdarasal ng Santo Rosario. Sama-sama po natin itong dasalin simula sa araw na ito, unang araw ng buwan ng Oktubre, hanggang sa katapusan, at nawa maging tuloy-tuloy na rin na maging bahagi ng araw-araw natin pamumuhay ang pagkapit natin sa Santo Rosario. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.